Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo yung tamang paggamit ng abono na urea na pamparami ng dahon, pamparami ng usbong para dumami rin ang bulaklak natin mga bougainvillea. Yan ang isi-share ko sa inyo kasi pagkatapos ng mga nakaraang araw na maraming mga ulan, ay yung mga bougainvillea natin mga nagaganito. Mahaba na yung sanga na kulang sa usbong. Yung iba nalaglag pa yung mga ibang dahon, di ba? Halos nagbabawas siya ng dahon, mahaba. Isasample ko sa inyo itong dalawa na to. Pero nasa sa inyo rin kung hindi kayo magti-trim. Kasi ito titriman ko. Pero kung yung paglalagyan ninyo, kasi kanya-kanya pwesto naman yan, kung yung paglalagyan ninyo ay dapat ay mahahaba yung sanga, eh pwede rin na hindi kayo mag-trim. Eh pero ito ititriman ko. Ito gagamitin natin ng urea. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano yung tamang paggamit. Ito, ititriman ko, hindi naman sobrang sagad. Tatanggalin ko lang yung mga hindi na kailangan sanga kasi sobrang mahaba ito. Oh. Nagkaganyan siya, oh. Nakita nyo. May siguro meron din kayong mga ganitong na bougainvillea. May mga nakaraang mga araw kasi sobrang ulan, di ba? Ito babawasan ko dito. Hindi naman sobra-sobrang sagad. Pakita ko sa inyo. Pero kung ayaw nyo mag-trim, pwede rin. Pwede rin abunuhan natin ng urea. Kulang sa usbong, ano? Nakita nyo, kulang sa usbong. Oh. Saka yung mga sanga na ganito, pag nag-trim ka, wala nang dahon na natitira, di ba? Papausbongin natin yan. Papakapalan natin ng dahon. Pagkaraan, papabulaklakin na rin natin kung hindi mag-uulan. Kasi pagka nag-uulan eh, na, ano, natitipid tayo sa pamumulaklak natin mga bougainvillea. Ganyan lang ang pagkakatrim niya. Ito pa isa. Nakita nyo ito, may mga sanga na mahaba. Pero walang mga dahon dito, oh. Kung mamumulaklak yan, malayo na. Namumulaklak din ito, napapansin nyo. Nalaglag na yata. <coughs> Pero hindi siya nagdami ng bulaklak, kukonti. Gusto ko rin siyang triman. Ganito lang yung pag-trim. Bibilugin lang natin, mas maganda.
Hindi kasi mamumulaklak ng marami kung ganyan. Saka malalayo yung mga ibang sanga, di ba? Hindi siya magkukumpol. Pero hindi naman natin masyadong sinagad. Ayan. Malalaki na kasi ito. Meron kayong mga bougainvillea, pwede nyo gayahin yung gagawin. Ganyan na. Ito yung potting mix niya, maganda. Magaan, di ba? Makita nyo. Ito yung potting mix niya. Rice hull. Tuyo, tuyo na kasi hindi kami nagdilig kanina. Bawasin pa natin dito, masyadong mahaba. Ganyan lang. <clears throat> Baka sakaling pabulaklak na natin. Ito yung abono ko. Turo ko sa inyo yung tamang paggamit ng urea. Kasi ganito lagi ang ginagamit ko pagka gumagamit ako ng urea. Ilan naman ipapakita ko sa inyo yung experience ko. Ito sulfate, medyo nagba-brown siya, di ba? Ito yung urea, white. Ito naman yung 111-14. Ganito lang gagawin natin. Tuwing gagamit ako ng urea, hinahaluan ko siya ng 111-14. Pag nag-usbong siya, mamumulaklak na rin siya. Ganito lang ang paggamit. Bihirang-bihira lang ako gumamit ng puro na urea. O hindi pa yata. Kuminsan, pagka yung mga maliliit kong bougainvillea, kung minsan may matigas na ganito, oh, gaganyanin nyo lang. Sinasabugan ko, yan nagagamit, pasabog na lang. Yung mga ibang halaman ko dito. Para bang magsasabog ng punla ng palay, di ba? Sasabog mo na lang. Saka mo didiligan, didiligan agad. Pero pag ganito ng mga nakapat na ganito, kailangan mong mag-urea, gumamit ka ng urea kasi kailangan na mayat yung mga bougainvillea natin. Ganito lang ang gagawin. Kuha kayo ng isang kutsara na ganito. Yung sakto lang. Yung ginaganyan mo, wala nang malalaglag. Saka kuha din tayo ng isang kutsara na urea. Sakto lang din. Kasi mahirap naman yung sobra. Ganyan lang, oh. Kaya halo lang natin maigi.
Pero dapat yung tig-isang kutsara, ganito na kalaki ang bougainvillea nyo. Kapag ka yung maliliit pa lang ang bougainvillea nyo, ang gagawin nyo lang, hahawakan nyo lang ng paganyan. Dalawang gilid ang lalagyan ninyo. Pero pagka malalaki na ganito, kaya na niya. Pakita ko sa inyo yung paglalagay. Ayan, may halo yan. Oh. Pag nag-usbong siya, baka sakali mamulaklak na siya kasi kung hindi mag-uulan. Kasi pag nag-uulan, talaga nakokontrol yung pagbulaklak ng mga rooted eh. Ganyan lang oh. Iikot lang uli natin yan sa gilid. Huwag tayo maglalagay sa ano, sa may puno, sa gilid lang. Ganyan lang kakonti oh. Ang laki ng pot, di ba? Isang kutsara lang. Kasi mahirap din yung sobra. Pero pagka may nagsobra kayo na naabunuhan nyo, hindi nyo nadiligan agad, nalagay sa may puno, nagkulang kayo sa dilig, naglaglag yung dahon niya, magdadahon uli yun, basta diligan nyo lang. Ganito lang ang karami oh. Isang kutsara. Nakita nyo ito, sa loob ng 15 days ito, malusog na malusog yung mga dahon niya. Maraming usbong. Magugulat kayo sa resulta niya. Haluan nyo lang ng triple 14. Maganda. Lalo kung mga malalaki na yung bougainvillea nyo. Ubusin ko na dito kasi dalawang kutsara lang naman to. Yan, ubos natin. Bali, tig-isang kutsara siya, di ba? Yung ano, bumili ka ng 1 kilo na triple 14 sa mga agricultural supply. Mura lang, mga 30 pesos. Napakatagal nyo nang gagamitin. Ganon din yung urea. Mas mura ng konti itong urea. Ito, mas mura pa itong ano, sulfate. Kasi para sa mga maliliit na bougainvillea ito eh. Talagang dapat yung kaya ginawa yung abono, talagang pang-abono ng mga halaman yan. Depende lang kung magaling tayong gumamit. Yung alam natin gamitin siya kung paano natin siya gagamitin ng wasto. Sa akin, subok na subok ko na yan. Katagal ko nang may garden. <clears throat> Na may mga... Kasi ginagamit ko din ito sa hindi bougainvillea. Sa mga ibang halaman ko ang namumulaklak. Ngayon dapat lang, diligan lang natin agad.
Mapapansin niyo na yung urea malulusaw agad. Matitira lang dyan yung triple 14. Tatansyahin nyo lang yung sakto yung tubig niya. Wala nang tutulo kasi pag tumulo ng marami yung sa pot niya, sa butas niya, may masasayang. Saktuhin nyo lang yung matatansya nyo naman yan eh. Lalo kung dry yung potting mix na pinaglagyan nyo. Kung basa naman, eh siyempre konti lang itutubig natin. So ayun, ganun lang paggamit ng urea. Makita nyo ito, mag-uusbong ito ng marami. Pagkaraan, kung mamumulaklak siya, eh marami na siyang bulaklak, di ba? Ganyan lang. Sabi ko nga kanina na pagdating ng 15 days, talaga mapapansin nyo yan. Basta nalagyan nyo ng urea, 15 days, tatalab na yan eh. Yung mga dahon niya talagang parang nagnanawnaw, malalaki, maraming usbong. Pagdating naman ng 1 month, eh makita nyo baka may mga usbong na ng bulaklak. Baka mag-umpisa na siyang mamulaklak. Kung hindi masyadong mag-uulan. Kasi yung mga rooted ko minsan eh, mahirap pabulaklakin pagka yung napag-uulan, di ba? Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. At kung nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye!